Isinusulong ni dating President Duterte na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Isusulong daw niya ito sa pamamagitan ng People's Initiative o pagpapapirma sa mamamayan. Alam kaya ni Duterte na nakasaad sa Constitution na ang Luzon, Visayas at Mindanao ay hindi pwedeng paghiwalayin. Palagay ko, dismayado na ang dating presidente nang unti-unting makapasok ng bansa ang mga miyembro ng International Criminal Court, I C C. Ang hinala nito ay si President Ferdinand Marcos Junior ang nagbibigay ng basbas para makapasok. Habang nag-aalboroto si Duterte, lumutang na naman si dating Police M S G T Arturo Lascañas at inakusahan si Digong at Vice President Sara Duterte na utak ng tokhang. Mariin namang pinasinungalingan ni Sara ang akusasyon ni Lascañas. Pahayag ni Sara, kung may kinalaman siya sa mga panibagong pasabog ni Lascañas, sampahan na lamang siya ng kaso sa Korte ng Pilipinas at handa niya itong harapin. Sa ngayon litong-lito na ang mamamayan kung sino ang nagsasabi ng totoo. Bago ang pahayag ni Duterte na ihihiwalay niya ang Mindanao, sinabi niya sa prayer rally noong linggo, kabilang si Marcos Junior sa listahan ng Philippine Drug Enforcement Agency, P D E A, mayor pa lang daw siya ng Davao City noon. Tinawanan naman ito ni Marcos Junior at sinabing epekto raw iyon ng iniinom ng matinding pain reliever ni Duterte. Anim na taon nang umiinom si Duterte ng pain reliever at mayroon ito side effects kaya marahil ganon ang mga sinasabi nito. Naghamon naman si Duterte kay Marcos Junior na sabay silang magpa-drug test at doon ito gawin sa Quirino Grandstand. Hindi naman sinagot ni Marcos Junior ang hamon ni Duterte. Abangan!